Sa likod ng maskara ng katatagan. Minsan, napakahirap magpanggap na matatag. Yung pakiramdam na halos hindi mo na kaya, pero pilit mong pinapakita sa iba na masaya ka, kahit sa loob-loob mo'y ramdam mo ang bigat ng bawat hakbang. Sa kabila ng bawat ngiti, may mga luhang pilit mong pinipigilan, nagkukubli sa ilalim ng maskarang puno ng tapang. Yung kahit pakiramdam mo'y durog na durog ka na, pinipili mo pa rin magpatuloy. Nilalabanan mo ang bawat pagsubok na halos sumira na sayo, kahit na ang totoo, wasak na wasak na ang iyong puso. Sa bawat araw, dala mo ang bigat ng sakit na walang nakakaalam, pero pinili mong manatiling nakatayo, nagkukubli sa liwanag ng tapang na halos wala na. Sa likod ng bawat ngiti at biro, may isang pusong umaasa na balang araw, hindi mo na kailangang magpanggap. Na darating din ang panahon na mapapalaya mo ang sarili mo sa bigat ng pagpapanggap at tunay kang magiging masaya.